Hi mga ka-Yummy Pinoy Recipes! Ngayong araw na to, magluluto po tayo ng masarap na bopis. Ipapakita ko sa inyo kung ano-ano mga ingredients na gagamitin, pati na rin kung paano ito lutuin. Umpisahan na po natin! Para sa recipe na to, gagamit tayo ng laman loob ng baboy. Ito po yung baga niya. Gagamit tayo ng radish, pero optional lang ito. Pwede kayong maglagay, pwedeng hindi. Gagamit po tayo ng atsuetes, pampakulay. Gagamit din po tayo ng suka. Bukod sa suka, gagamit din po tayo ng spring onions. Bukod sa spring onions, gagamit din po tayo ng Knorr pork cubes. At syempre, hindi mawawala ang sili. Bukod dyan, gagamit po tayo ng oyster sauce, pampalasa at pampasarap sa ating recipe. Black pepper, hindi po mawawala yan. And lastly, maglalagay po tayo ng fish sauce or patis. At hindi mawawala ang bawang at sibuyas. Papakita ko lang din po sa inyo kung paano natin pakuluan itong ating baga. So maglalagay tayo ng asin, tapos lalagyan din po natin ito ng black pepper, tapos lalagyan natin ng katamtamang dami ng tubig, tapos iboboil po natin siya sa loob ng 30 minutes. So pakita ko lang na buksan natin ang kalan, tapos i-boil po natin siya for 30 minutes. So after natin siya maboil for 30 minutes, ganito na po yung kanyang itsura. Pero hindi lang yan, syempre hihiwain po muna natin siya. So ganito po yung sizes ng paghiwa sa kanya. Buksan po natin ang kalan at iset ito sa medium fire. Maglagay po tayo ng katamtamang dami ng cooking oil, hintayin uminit ito. Kapag mainit na, isotay natin ang ating bawang. Sunod po natin ang partner niya, white onion, pero pwede rin naman ang red onion kung yun ang meron kayo. Ngayon, pwede na po nating ilagay ang ating hiniwang baga ng baboy. At this point, ilagay na po natin ang ating patis. Sunod naman po natin ilagay ang ating oyster sauce. Pagkatapos niyan, ilagay na po natin ang ating black pepper. Pwede nyo pong tansyahin kung gaano karami yung gusto nyong ilagay. Sunod na po natin ilagay ang ating suka. Takpan po muna natin ito at hintayin kumulo. Ngayon, kung napapansin nyo po, kumukulo na siya. So, ilagay na natin ang ating Knorr pork cubes. Tapos, halu-haluin natin hanggang sa matunaw ito.
Dahil mahilig tayo sa gulay, maglalagay po tayo ng radish. Again, optional lang ito, pero I highly recommend na maglagay po tayo nito para may color din yung ating bopis. Takpan po muna natin ito saglit hanggang sa maluto ang ating radish. Ngayon, buksan na ulit natin. Tingnan natin kung luto na yung radish natin. At this point, luto na siya. So, pwede na po nating ilagay ang ating atsuete. Ito po yung magbibigay ng kulay sa ating bopis at magmumukha talaga siyang bopis kapag <laughs> nilagyan na natin siya ng atsuete. At syempre, imimix lang natin siya. Maglalagay po tayo ng kakaunting asin para mas malasa talaga ang ating recipe. Pero tikman nyo na lang din from time to time kung okay na ba siya, then good na yon. Pag hindi pa, edi magdagdag tayo. Maglalagay tayo ng siling pula dahil Bicolano tayo, mahilig tayo sa sili. Pero kung ayaw nyo ng sili, it's okay, pwede namang wag nang maglagay. Ayan! Eto na po ang ating final recipe. Maglalagay lang po tayo ng ating spring onions as toppings. Kung wala kayong spring onions, okay lang yan. Sana nagustuhan ninyo. Happy eating! Bye!